Uh, pag-usapan natin ngayon ang isang uh, project ng D S W D na tinawag ng mga senators na magical. Uh, napunduhan ito na walang kaalam-alam ang mga senador. Nadiskubrihan na lang ito na project, napakalaki ang pundo, twenty-six point seven billion pesos, natuklasan sa Senate hearing uh, tungkol sa People's Initiative. Grabe, no? Uh, pakinggan muna natin ang uh, mga pahayag ng mga senador tungkol dito sa balita ng U N T V.
Senator Imee Marcos called the project of the Department of Social Welfare and Development or D S W D a magical project in the midst of the hearing related to the alleged bribery linked to the proposed People's Initiative. Along with several other senators, she expressed astonishment at the whopping budget of twenty-six point seven billion pesos allocated for what they termed an unfamiliar assistance program, the AKAP of the D S W D. This raised eyebrows among senators, especially since they were not familiar with the program.
Nagulat din ako sa AKAP at ah, mas lalo akong nagulat sa halaga. twenty-six point seven billion. Isang programa na ngayon ko lang natuklasan at ngayon lang narinig. Please.
Ako rin medyo naging curious sa AKAP, ngayon ko lang narinig eh.
Senate Deputy Majority Leader Joseph Victor J V Ejercito asked if this was a project just between the House of Representatives and D S W D, because he said the Senate has no idea about it. Senator Ronald Bato de la Rosa echoed similar sentiments.
If uh, this, this W D declares that this uh, foreign to them, saan ang galing itong budget? Baligtad na pala ang budgeting uh, process natin.
Senator Bato wants to clarify if the Congress will be the one to decide about the project to be implemented by the agency. D S W D Undersecretary for Legal Affairs Fatima Aliyah Dimaporo responded saying it is not an exclusive project but a regular project of the agency. The regulations or guidelines related to this is currently being prepared.
Parang
Madam Chair, it, it is not an exclusive project or program for for Congress. It is it will be regular program, but it is technically foreign in the sense that it has no guidelines yet.
Undersecretary Dimaporo admitted that they did not request the said program, but she remained firm that it was not just invented. The D S W D also made sure that they are ready to cooperate with the Senate regarding this, and they are open to any issues related to the project in question. The issue came to light amid allegations of using assistance from the D S W D to persuade people to sign the proposed People's Initiative to amend the Constitution.
Okay, so, yan, klaro. Ah, namangha, nagulat ang mga senador. Ako personally, ah, halos hindi ako makapaniwala na may nangyayaring ganyan. Ang laking amount eh, twenty-six billion. O, kayo mga kaibigan, anong masasabi nyo? Diba, kaduda-duda. Una, ang D S W D hindi nag-request ng pundo na yan. Tapos, parang hindi dumaan sa Senado. Kasi bago ma-approve ang budget from the House, dadaan sa mga senador. So, malalaman ng mga senador yung mga budget na yan. Eh, ito, bigla na lang nadiskubrehan. Ito na yung mga kine-question ni Senator uh, Pimentel na mga unprogrammed, yung dinagdag na lang, ilang billion yon. Halos sa uh, four hundred billion. Ito na. At uh, hindi nag-request ang ahensya, binigyan sila ng Kamara, House of Representatives, tapos wala pang guidelines kung papaano gagamitin. AKAP ang tawag nila, parang ayuda para sa kapuspalad, something like that. So, very clear mga kaibigan na ito po, connected ito sa PIRMA na gagamitin itong twenty-six point seven billion para yung People's Initiative nga. So, ano ito? Ah, klaro ba na panlilinlang? Nagtatanong lang tayo. <laughs> Anong tingin nyo? Totohanan ba ang motive ng House of Representatives na talagang magbigay ng ayuda? Kasi kung talagang magbigay ng ayuda, well and good. Bakit? Ang daming naghihirap eh. Kaya lang kung magbigay naman lang ng ayuda, eh dapat galing sa yung talagang they, they really want to serve. Tapos, walang halong political agenda. Kaya lang, as it turns out now, salamat sa mga senador na nag-conduct nitong mga hearing. Lumalabas, klaro ang kamay ng mga kongresista sa likod nitong People's Initiative. Hmm. Yung unang hearing, anong nadiskubrehan? Uh, nung una, todo tanggi ang Speaker of the House, wala siyang kinalaman. Mamaya, nagpakita ng pictures yung mga senador na itong si Mister Oñate ang leader ng PIRMA.
Eh, kasakasama ni Speaker of the House doon sa bahay niya. At inamin na tumutulong ang Speaker of the House sa pir- uh, pagpapapirma. Oh. Ano pa? Yung sumunod, si Attorney Abad. Inamin ni Attorney Abad na isang kongresista, si Congressman Rufus Rodriguez ng Cagayan de Oro, ang nag-invite uh, o nag uh, uh, tawag sa kanya para sumali sa pirma. Ano ba? Then, mga former congressmen. So, kahit anong gawing pag-deny ng mga members ng House of Representatives nga wala silang kinalaman, hindi na nila maluloko ang taong bayan. Uh, kasi very clear na ngayon na may kinalaman ang mga congressman dito sa pirma. So hindi hindi na po People's Initiative kundi Politicians Initiative. <laughs> Ay nako, ano pa? Uh, dito tayo sa bakit ang mga kongresista bago lang nanawagan nga itigil nyo na, nanawagan sa mga senador, itigil nyo na ang Senate inquiry. Ang daming nanawagan eh. Uh, maalala ko yan, si Congressman Suarez, Congressman Roman, Congressman Dalipe, nanawagan, mga House leaders. Itigil nyo na dahil mag-focus na lang tayo sa economic provisions, yung joint resolution ng House at uh, Senate. Bakit gusto nilang ipatigil ang Senate inquiry? Ito na po. Para hindi malaman ng taong bayan ang katotohanan. At ito na, unti-unti lumalabas ang katotohanan. Grabe. So, twenty-six point seven billion nilaan para sa pagpapapirma na hindi naman ni-request ng agency. Ano pa, yung COMELEC, ganun din. fourteen billion pesos nilagay sa COMELEC, hindi naman nag-request ang COMELEC. So, ano na, ah, grabe na ang nangyayari sa ating gobyerno. Nakaka, I don't know sa inyo, ah, ako, personal opinion ko lang ito. Nakakadismaya na po ang nangyayari sa administrasyong ito. Ito ba yung bagong Pilipinas na minimithi ng Pangulo?
Na okay yung magbigay ng ayuda, there's nothing wrong. Kailangan nga ng ayuda, <laughs> kaya lang ito ba yung bagong Pilipinas na lumalabas uh, base sa pag-imbestiga ng Senado na may halong pandaraya, deception. Uh, sino bang nagsabi ng mga senador na ito na paglapastangan ito sa kahirapan ng taong bayan? Parang minamaliit nila ang kahirapan na binabayaran na nila ang uh, mga tao, prinsipyo at kaluluwa ba. Uh, yung taong bayan naman, hindi mo ma- masisi kasi pangangailangan eh. Sige na lang, perma na lang, basta mabigyan ng ayuda. So, ang daming tanong na dapat masagot. Kaya, to me, dapat lang na ituloy ng Senado ang hearing nila para lalong lalabas ang katotohanan. And you will know the truth, and the truth will set us free. So, ano ang punot dulo nito? According to former President Duterte, it is yung mga proponents nito gusto nilang ma-perpetuate o ma-extend ang termino ng kanilang panunungkulan. Uh, binabalak kung magtagumpay itong People's Initiative, wala nang eleksyon sa twenty twenty-five and hopefully sa twenty twenty-eight kung magtagumpay ang PIRMA. So ibig sabihin, mamamatay na po ang demokrasya. Mga kaibigan, payag ba tayo na mawalan na tayo ng demokrasya? So, the answer is very clear. Ayaw natin dahil dito po tayo uh, sa gobyernong may kalayaan, may demokrasya, at ituloy natin ang pagmamasid uh, para hindi magtagumpay ang kanilang binabalak.